So,
Kulapo. Ayun.
grabe, lago. Kulapo na sa ini, Brad. Nasaan ko na si Raj? Ah, kulapo guys. Ito pa yung isa.
Papo.
Kapo. Ay, ito pa. Na dalawa. Dua.
No, kulapo?
Dua. Kulapo. Woo! Oops, lago. Na. Kulapo guys. Na.
Guys, dua guys, kulapo.
Kulapo, kulapo. Dalawa. Tatlo. Ito pa kay si Raj. Parang kay si Raj doon mo na. Ay, lago, kulapo. Sabi na. Dua.
Guys.
Kulapo guys. Payanagkuan. Isod.
Mm.
Lago ha. Hmm.
Guys.
Hmm. Kulapo na sad.
Kita nyo guys.
<laughs> Grabe, daming kulapo. Suga, suga. Suga, suga. Yan guys, sabay-sabay. Guys, sabay-sabay ang hila. Uh, dami.
Sabi ko hawas yung itong kaya ko ani kaya ko ini. Napos hapos po siya pang patan. Gimana ini? Nah. Ini. Batas pare. Partner.
Hello.
Sekarang ah, kako no.
Sika.
Nah, guys, ini ro. Kena, kena.
Kuanin kan siya akan dok, nakuanin ka ako.
Ya.
Ah, hello guys, oh.
Umay. Anak ko.
Ya putih.
Guys, oh, laki.
Guys, oh.
Biyan dalong
Bukan ba kasi right? Ito ah. Ano? Sobra guys.
Kuno misan cukup kami mah an kiat ko.
Lago. Yan pa. Pa, dalawa. Dalawa guys, oh. Pa ba mo kelas? Eh, makuan. Sira pataas ni. Ito pa ang pambok.
Bulat.
Aray. Guys. Dalawa guys, oh.
Kay
At so. Yan guys, oh.
Tayo.
Ano, no?
No, no, no.
Kung na mabasagin ko ano. Bawa dalawa. Sugo. Guys, oh.
Bakit lang yun, bakit?
Bakit dalawa?
Dalawa pa guys. Dalawa. Hindi. Bakit? Habol. Ano? Meron?
Yan.
Hindi yan bakit.
Polisi.
Guys.
Polisi, polisi.
Guys, guys.
Yo!
Guys, kulisi.
Ang kalagulong ka-size niya katahan magkakawa ako.
Ayan guys, oh. Kuha siya guys. Basta enjoy guys.
Pilok guys. Pilok.
Oh, look guys, malaki.
<laughs> Na guys, malaking ulam.
Okay na guys, malaki yan. Oh, wala mo yan. Ayun na.
Ay, season ba? Ang kang season.
Yun.
Season, oh. Medyo sumama yung panahon mga idol.
Panahon.
Lumakas yung hangin. Mm, lakas.
Hila.
Yes. Medyo sumama yung panahon mga idol. Yung malaki malaki. Oh, yung mga hindi pa nabigat yan. No, no, yung sa akin naputol.
Nga pugot. Dalawa guys, dalawa.
<laughs> Ga, tarantado.
<laughs>
<laughs> Ilang. Oy, bibas patong dito.
<laughs>
Ayan guys.
Kaya malay ko, pero pero doon din.
Pagbatarong pa rito hat.
Guys, ah. Nice.
Ma betul-betul long lopi ka sa parang halang pag
Guys, wala. Ngayon sa malinis.
Okay guys, malaki mga idol. Ayan.
Yung duara, ito mga idol. Yung tukas-tukas kasi.
Malaki. Sama yung ano.
Matarang na pagdatong itang pata.
Uh,
Ah, ah, ang kapitan.
oh. Guys, ma medyo maano, mabigat daw.
Ano mga idol?
Pero masama na yung panahon, no. Ito yung kasama namin.
Oh.
Na.
Pukot guys, pukot.
Guys.
Ang pukot. Yung ano.
Oh, mayroon, mayroon na.
Pukot.
Sisi, bisugo.
Pag
Tuwaro, dalawa.
So, amon magulang atau amon pukul.
Amin, pukul.
Lima.
Oh.
Okay. Sino? Lagot guys.
Yan guys, pakit. Yan.
Yo.
Sabay guys.
Okay, pamilya. Sa sa padal wala kanya.
Dalawa. Daming dami oh. Bakit? Ito, oh. Sunod-sunod ang hila. Sunod-sunod ang hila ni Sumeds. Oh. Eh. Wala, hindi na. Sunod-sunod ang hila. Oh. Tingnan mo. Hindi pa yung isa.
Guys.
Sunod-sunod.
Dapat ang
Like.
Sunod guys.
Oh. Dua ya, pa na pula. Kan.
Sunod-sunod.
Ito yung patay ko. Tumalik sa'yo ng camera.
Ah.
Eh. Kung kita guys. Sebagai untung saya ini.
May nahuli naman guys oh. Bigat, malaki. <laughs> Timila pa. Ayan siya.
Muntik na tayo malasing kanina.
Muntik na malasing daw, muntik na.
Gigilo yung report siya. Pag-iigilo.
Yes oh. Malalim mga lops.
Lapit na Lops. Maglakad pa ba ko?
Naraing ka ako.
Ah, namulay kayo mo. Na.
Oh, yan. Ako na ka.
Bukat na tuod.
Naraing ka ako.
Ayan na. Abukay guys. Puta mauno.
Okay guys.
Kaliwat lambat tinarara. Huh! Guys. Kalat.
Oh! Idol.
Ah, delikado si Mod. Bisa magustus bawa. Ano yan?
Na.
Ah, na.
Uy na, uy.
Nari. <laughs>
Biasa sih yang umpan.
Oh, nari ala. Sa likod na kuha guys.
No.
<laughs> Nari ala magbingit.
Amo ning
So, di pa rin naubusan ng ano, ng swerte. Maswerte, maswerte pa rin. Oh, ayun pa yung
Tagimaan.
Alam na yan.
Natay na.
Kulisi.
Tidak.
Kulisi yan, kulisi.
Gimana kita naway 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 naway. Uy. Ah, kus kawe ko.
Turun ko bulat. Ah, kulisi. Ito.
ano, ano, ayan na guys, oh. Okay, kulisi. Dalawa pa. Ang laki oh.
Sige na, dalawa.
Hmm. Kulisi. Huli ako bimas. Nag-video na ako. Ayan guys.
Sino ako pagulian?
Ha?
Ano ako pagulian?
Okay. Ayan guys oh. Sobrang init, alas o alauna na ng hapon. Oh.
Ang kabaw si Sab.
Oh, yun. Ano rin, bisugo din. Kulisi ang tawag sa amin yan. Kulisi. Tayo na lang. Ta ikaw na lang.
Wala.
Wala. Grabe. So, Kau bibas tayo doon. Yan guys, dumating na tayo.
Back to barak.
Yan, back to barak. Ito yung mga nahuli natin mga idol. Yan oh. Lalaki. Hmm. Lalaki idol oh. Oh. Lalaki idol oh. Hmm. May, may ano pa. Yan oh. Mayroon pang daming huli. Ito yung kulapo. Ano kulapo mo?
Puro mga maliliit.
Ano kulapo mo sir? Ay, kulapo yan oh. Tinago. Laki oh. Kulapo. Mayroon pa yan, mayroon pa dito. Ayan, kulapo, nalaki oh. Siya yung nakakuha, guys.
Eh.
Kulapo. Bali tayo lang ang medyo maano, maalat. <laughs> Yan. Yun ang kas. Alin natin. Mm-hmm. Dami huli ni. Siya guys. Dami oh. Puro bisugo. Oh, ang lalaki. Yes. Sobra. Ang nakahuli oh. Dami punta. No, ano yan?
Kulay. Oh no.
No.
Dua dua mas lagi.
Lago ah. Ito ka fans. That's ah, ayun ang kan. Ayun na, ayun ba? Ayun, ayun, ayun na, ayun.
Hmm?
Ayun na.